Wow.
Pwede na akong magtinda dito, Daddy.
<laughs> Yes.
Na?
Doon ulit kami dadaan.
Nagwe-waste na ang tito.
Thank you, salamat sa napakasarap na uh, walang halong biro.
<laughs> Hindi scripted.
<laughs> Hindi scripted.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, magluluto ako ng kare-kare dahil may bisita po tayo ngayon. Bale, tumawag si Tita, Tita Nherly at Tito Becca na sila po ay papunta dito.
On the way na.
On the way na, at sila po ay may mga inasikaso sa Canlubang. Bale, niyaya ko dito, Daddy, sina Tita Nherly at Tito Becca dahil kanina nagchat sila, sila daw ay pakandubang.
Sa group, no?
Oo, sa group ay sabi ko yung dumaan dito.
Gawa ng thirty minutes lang ay nandito na.
Kaya nga.
Kaya sabi ko, kung kayo dito gusto mag-lunch, ay kayo magsabi ka agad at ay mahigit nag-reply ay sige kuya.
Nang maka
Ay on the way na raw sila.
on the way na sila. Yehey! At ngayon po mga kabeshi, ako ay bibili ng uh, baka. Diyan sa bilihan.
Ah, beep.
Beef.
Yeah.
Ay ngayon ay dadaan muna tayo dito, Daddy, sa seven eleven at ako'y bibili ng ating maiinom. Para may malamig tayo. seven eleven! Ako na lang bumaba mga kabeshi. Bili ko si Andres ng Dutch Mill. Papabili si Daddy ng gamis para sa kanyang gagawin na ano. Ito na lang. Iba-ibang kulay. Ayan mga kabeshi, ako po ay nakabili na. Let's go! At ngayon naman ay bibili tayo ng beef. Dito lang po ah. Nakakatuwa si Andres Daddy.
Oh, sakto't madami.
Binili ko ng, ay oo nga.
Pag minsan kasi yung ano, oh, yung kakauntiin, sakto't parang bagong stock.
Stock lang na. Ah.
Binilhan mo siya ng ano.
Binilang ko po si Andres ng Dutch Mill. Pagkabigay ko sa kanya ngayon, sabi niya, wow, thank you mommy, thank you mommy.
Oh, sabi niya.
Mm-mm.
At least.
Meron na rin siyang bagong alam, yung good at no good.
<laughs> Tapos may sign pa yan.
Good, may sign pa, good, no good.
Good, no good.
Kakatawa po. At si Bobby rin po ay malaki din ang development at nakaakit na kanina ng hagdan hanggang taas.
<laughs>
Katuwa. Tayo bili na.
Go, mom. eighty-one point.
So yan mga kabeshi, bumibili na ako ng baka, bagong stocks dito. So yan mga kabeshi, bumili rin ako ng tuwalya pero konti lang. Dito po yan along Santa Rosa, Tagaytay Road. Nakabili na rin ako mga kabeshi ng gulay at binili ko si Bobby nitong kiwi. So eto po, binili ko, binilang ko daddy si Bobby ng kiwi at nakita ko ay mayroon doon.
Wow.
Tatlo ay one twenty.
Oh.
Ito ay dati binibili ko palagi kay Andres. Gawa ng malama, ano to sa vitamin C. Ay ngayon ay ipapatikim ko rin kay Bobby.
Natikman ni Bobby naman.
Hindi pa siya nakakatikim na ito, Daddy. Sakto naman at siya ay nine months old na. Going ten months. Si Andres nga pala ay naka-Batman. Batman good? Yes? How this?
Ayan po si Mami.
Nag-ahol na at dumating na sila.
Nagahol na at nandito na.
Yep.
Yan, ito po ay kare-kare. Wow, mabilis lang naman yan.
Mm. Papakulo ako may tuwalya.
Oo.
Ah, mabilis ang.
Mabilis lang yan.
Tayo doon ay doon. Ako pa man di super kumain doon sa restaurant doon.
Oh, <laughs> kumain na pala kayo. Andito na po si Becca.
Wow.
Saka si Dongi. Yan. Nag-asikaso, nag-asikaso daw sila ng papers ng motor.
Yeah.
Ay, sa, tapos na kaagad. Ay, thirty minutes lang, nandito na.
Yes! Daddy, tatry na ninda yung ating.
Malapit lang pala.
May tubig ba ito?
<laughs> Parang ubos yan. Eh.
Ah, ito bagay yung sa ilalim nilalagay?
Oo, sa ilalim.
Sa ilalim ay yan.
Bottom niyan, bottom. Malamig din naman, malamig din. Saka yung init.
Nalamig ba din? Kumain pa naman ng paspasan Tita Becca.
Di alam may mala, may kare-kare dito.
Hindi, akala ko matatagalan pa sinadongay doon.
Ah.
Pag
About, usually matagal nga ang pila.
Pero mabilis.
Oo nga, ako'y nagtaka.
Clearance lang yun, kaya mabilis.
Mm-mm. Ilang motor, ilang motor ang ako'y magpe-pressurize na.
Sige.
May kuwang ka pa.
Oo,
Wala na, angat na yung ano mo, mami.
who's that? Teacher what?
Kaya nga.
Maidikit ko. Didikit ko yan.
Kaya nga.
Teacher Rachel.
May love na love ni mami.
<laughs> Ito yung aking gamit na gamit.
Kasama ka na kay Tito doon kay Nanay Nida?
Yes.
Sama ka kay nanay?
Kasama ka na kay Nanay Nida?
Gitna mo pa ng konti.
Dito.
Go to nanay?
Hindi lang, pasok mo lang ng konti.
Ito.
Yan, ah. Kanina parang mahuhulog.
Kami nga gano'n kagaling din dito ni Mahal.
Ayan po si Mami Janet, busy pa din.
Ako'y, eto na yung sauce ang aking pine-prepare, Daddy.
Ah.
Habang nag-ano, eh, sauce na lang.
Habang nagpapalambot ng beef.
Ah.
Ayan po, nagpapalambot na si Mami.
Ah, malulungkot si ba? Si malulungkot, malulungkot.
Ayan mga kabeshi, malambot na po itong at ating baka at akin na pong hihiwa-hiwain.
Po, naghihiwa na si Mami.
So, ayan. Oo. Ito, Daddy, matagal ko nang gustong lutuin.
Oo.
Ay, butit napasakto si Nadongay.
Yes. Ay, wag masyadong durog, Mami.
Oh, masyadong durog na.
Oo. At yan ay beef ay madudurog pa.
Mm. Hindi, ito ay para kay Bobby.
Ah.
<laughs> Ito, nahiwa ko na. Ito may tuwalya.
Okay. Okay. Ito po pala kay Bobby ni Andres, nakabukod.
Nakabukod.
Oh, lagi ni Mama iniisip yung dalawang boys.
Ayaw.
Pag siya nagluluto.
Ito sa kanila.
Maanghang, tapos meron nakabukod na hindi maanghang.
So ako'y magigisa na.
Okay.
So ayan mga kabeshi, nagisa na ako ng bawang at saka sibuyas. At etong aking pinalambot na baka at hiniwa na din, ilalagay na po natin. Stir fry lang. Ito ay mga isang kilo. Pagkatapos i-stir fry mga kabeshi, lalagay ko na itong ating broth. Ito po yung sabaw nitong pinagpakuluan natin. Yan. Ilalagay ko na itong ating kare-kare mix. Yan. Pagkatapos ay ilalagay ko na itong ating karagdagang annatto powder.
Okay, bye-bye, Tita Rachel. Bye-bye na. Bye-bye, Miss Rachel.
Lalagyan ko rin po ng peanut butter para magtik yung ating sauce.
Five minutes, say ha? Five minutes. Yes, five minutes.
Yan.
I'm gonna play a game with them, and I'm going to try and trick you. Which animal do you think is hiding in the sand? Peekaboo! I showed you a clue. Peekaboo! Oh, it's the color red. Hmm, do you know which one it is? Yeah! It's the... Oh, let's take it out. The giraffe! Good job! I was hiding in the sand. <laughs> Did I trick you? You didn't trick us. We knew it was you. Who do you think's hiding in this animal? I'll give you a clue.
Lalagay ko na rin itong ating uh, gulay.
What does that look like? Peekaboo!
Tapos ay isang kulo na lang to, daddy.
What do you think it is?
Ayan mga kabeshi, grabe. Ang bango na.
Luto na.
Kulo. Nakalimutan ko pala, Daddy, yung pechay.
Ah, oo nga no.
Meron pa naman doon.
Okay lang, Mami.
Okay lang ba yun?
Yes, tayo-tayo lang naman. At saka mukhang masarap na kahit walang pechay.
Na, ano na siya?
Pampadami lang naman yun ng gulay.
Oo. Kakain na tayo. Maghahain na ako.
Yay!
Shoot mo dali, shoot.
Wow.
Pwede na akong magtinda dito, <laughs> Daddy.
<laughs> Yes.
Na? Yan, mga kabeshi.
Parang luto na, Mami.
Luto na. Kain na na po tayo. Kalimutan ko pa yung pechay. Nanghinayang tuloy ako at isa yun sa favorite ko.
<laughs>
Come, Andres!
Let's go!
That's it!
Wow!
Nakalimutan ko yung pechay.
<laughs> Si Mami hindi makaget.
<laughs> Tara.
Ah, ano yan?
Bagoong bagnet.
Yes.
Yan.
Wow.
Kaulam.
Kain na na tayo.
Okay, let's pray na.
Ay, di. Pray na ako. Dito na ang Tito Becca at saka Tita Dong.
Ah, saan si my boy doon?
Dito.
Okay, Andres, doon ka daw.
Punta ka doon.
Doon ka. Sa katabi ng mami. Doon sa katabi ng mami.
Dito.
There.
There.
There. Oh. Okay, pray.
Kain na po tayo. Pray tayo. Hallelujah, Jesus, O God. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan po ng aming katawan. At sa iyo po namin, Lord, binabalik lahat ng papuri at pasasalamat. We pray din po for the safe travel of Tito Becca and Tita Nherly. Mamaya po pabalik ng General Nakar. Uh, we pray for your divine protection to be upon them, O God. Ilayo po sila sa kung anumang aksidente o kapahamakan. In Jesus' name, amen and amen.
Amen.
Kainan
Amen.
Kain na na.
na!
Kain na na,
Kainan na.
<laughs>
Andres!
Buksan ko na to, Daddy.
Yes, hindi naman yata mami maanghang yun.
Picturean mo kami, kuya.
Hindi. Actually, ito na.
Pwede mo rin patikim kay Andres.
Oo, pwede. Actually, pwede.
Okay.
Ito lang ay nag, nag-ano lang ako ng sabaw nito.
Mm. Wow. Meron pang ganon. <laughs>
Tikman ninyo ang bagoong bagnet.
Wow, yeah.
Kabeshi.
Tara, oh, picture tayo. <laughs>
Basakto, ang gising.
Sakto.
Oh.
Yan ay laging sakto.
Mana sa Tito Becca, pagkainan na na dating.
Yes, gaya parang hindi tawagin.
Ay, <laughs> mga hubad.
Kain na na po.
<laughs> Yan, kain na dongi.
Kain na na tayo, tita.
Nagluto po si Ate Janet ng kare-kare.
Beef
Wow.
Na may bagoong.
kare-kare.
Tikman ninyo ang bagoong.
Wow! With bagoong. At naipag-pray na po ni Ate Janet, kaya kami po kakain na.
<laughs> Oh, so many pork.
Ito po si Andres.
So many pork daw.
Kain na po, mama.
Oh, give me, give me some.
At may na may
Get one only, get one.
May nahabol.
nahabol si Bobby.
<laughs> Sakto naman.
Ang tingin ni Bobby, talas ng mata.
That's tita.
<laughs>
Mm.
Tinan mo, nangingilala na siya, Daddy, oh.
Oh, sino tong mga to?
Bobby!
Sabi ni Bobby.
Sino na po itong mga to?
Bobby!
<laughs>
Sabi ni Bobby, kung may bisita pala tayo, sino na itong mga ito?
Hi, that's Tita! Ah, Daddy, oh, your plate.
<laughs> Sige.
Bobby!
Ah, Bobby, kain na.
Kain po tayo. Mama, kain na po.
Lalo na ang buhok na yan.
Kagigising po ni Bobby.
Marami ang buhok na kay Kuya Andres.
Ay, kain na ikaw.
Ayan, kain po muna tayo mga chula. At maya-maya po ay kami
Mm.
Yes, sabaw.
pauwi na din. Ba, may sinasabi.
Sabaw.
May sinasabi si Bobby. Ano yan, Bobby?
Yes, sabaw. Put here.
Bobby!
And then, Mommy will give you this meat.
Chicken.
It's a uh, beef.
Beef.
Yes, not chicken.
I not chicken.
Not chicken.
Not chicken.
Not chicken.
Is it beef?
Yes, it's a beef.
Diba magaling na magluluto ang Ate Janet?
Oh. <laughs> Naka-record ba yun?
<laughs> Daddy, baka na nga.
<laughs>
Baka hindi naka-record. Pakicheck. <laughs> Sa pagbablog lang.
Kum kumbaga may kabablog ng kabablog ay
<laughs>
Mm-mm.
natuto na.
Oo.
Nahahasan.
Oo.
Okay, Bobby, I'll get your rice, okay?
Natuto na, Bobby.
Ay, ito yung nakaturais pa din. Asa ko.
Mm-mm.
Oo. Yan ay kumbaga may dong eh.
Ito ko itong mga gulay.
Oo nga eh.
Hindi puro gulay.
Wow, Bobby namin. Yan na. Ito ang mana sa Tito Becca. Si Bobby.
May kakain din.
Mm, maigi ito.
Ba, malakas kakain iyan.
Hmm, kain na po tayo.
Nagugulat nga yung iba, ha? Nagkakanin ka na.
Sarap.
Si Bobby pati walang mash-mash.
Diretso na.
Diretso na iyan.
Ay, si Andres.
Ay, yan ang medyo...
Kailangan tutukan.
Mahilig talaga siya sa may sabaw. Si Andres.
Mm-mm.
Si Bobby lang at kahit anong isubo mo eh.
Mm-mm. Okay. Here. Yes, here na oh.
Mm. Ano yan kuya? Sa'yo yun or what? That's it.
Ito yung ano, trap ko sa...
Ah, sarap.
Kailangan.
Ito, mabango ah.
Ah.
Mabango sa ngalangaw.
Bo, baka makalimutan ko itong aking tubigan pala.
<laughs> Wow, Bobby namin. Okay, nag
Kain na, Kuya Andres.
Kain ka na din, Daddy.
Oh, dami pa pala dito.
Oo.
Dami pa doon, Deka. Dami pang ulam.
Mm, dami talaga.
Kainin ninyo dyan isang kilo. Yung beef.
Mm.
Piliin ninyo at baka nasa ilalim.
Oh, ang dami.
Oo. Sa ilalim siguro.
Meron yung atin ano.
Saan? Ah, ito.
Ah, mm.
Favorite mo.
Sarap ate, malambot pati.
Mm.
Ah, thank you.
Mm.
I love you.
Mm.
Tinitingnan ni Bobby kung ako'y kakilala. Pag hindi na
Mm.
Mm.
eh, oh, hindi kilala. <laughs> Yan na iyan.
Hi! Sa tito.
Punta ka na doon sa Quezon.
Naakyat na po ako ng hagdan.
Sama na ang isa. <laughs>
Mm.
Kunin mo at lalagyan.
Iiyak na naman si Andres mamaya.
<laughs>
Ay, eat more.
Pwede mo siya maming itry doon sa kare-kare mo.
Alin?
Si Ay.
Ah, pwede, oo.
Sabaw.
Sarap ko nga siguro.
Peanut kasi, kaya medyo...
Ah, oo.
Ako na. Gawa ng dati no, nag-peanut pa si Andres. Namaga yung kanyang ano,
Nakaka-trigger yan ng ang peanut ay nakaka-trigger ng allergy ng bata.
allergy. Kaya, pwede namang introduce, kaya lang ipaunti-unti lang.
Um,
Yeah.
si Nanay Sonia, punta.
Mamaya daw si may kausap.
Kain po tayo. Si Bobby maganang kakain nito.
Wow, very good.
Opo.
Hmm, namot eh.
<laughs>
Gana po ito kumain. Okay.
Baka may sinasabi pa si Bobby kapag nakain na.
Kailan kayo nag-spaghetti kahapon yun? Isang araw.
Nung isang araw pa yata. Kahapon ay sweet and sour ang niluto ko.
Mm.
Na lapo-lapo.
Lapo-lapo.
Kaka-vlog ay natututo na magluto.
Mm.
Kaka-search.
Hmm.
Oh, Bobby.
Ahem. Mm. Thank you dong.
Ay, eat more.
There's more.
Eat more, my boy. Eat more. Eat sabaw.
Sabaw, ay.
Ay, oh, eat sabaw, bilis. Kain na na.
Ano ba?
Kumain ulit siya.
Oo, maano yan eh. Pag ako nalilingat at mabagal, si Bobby ay nakaano agad. Mm. Sarap.
Wala pang ulam doon, sa kakanin.
Wow! Pinapakain daddy ng tito.
Mm.
Si Bobby.
Ayan, daddy na yan. Mm.
Sila ay magkaiba ni Anderson. Si Andres ay kahit isang taon ay ganito hindi so, hindi nakain pag iba kundi mm.
Daddy, paabot nga ako. Oo. Mm, pag, pag hindi ako nasusubo. Ito yung iba.
Anong kailangan mo, Mami?
Yung bagoong.
Damihan mo na doon at para ka pwede diretso na sa <laughs> hindi na kita
<laughs>
Diretso na eh.
mag-stop over pa sa Pami.
Hindi na mag-i-stop over sa Pami.
Oo. Bagay oh, nakasave ka ng ko.
Kumbaga may...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Isa lang motor ang dala niya.
Nag...
Mm, okay.
Uh-huh. Okay.
Ba, nung angkas ko si Mahal, ako'y talagang chinecheck ko muna bago ko. Sige, kangkas ko si Mahal, kawawa naman pag kami
Eat more my boy, mami.
Ay.
Si Andres naman, mami, susubo-subuan pa ni mami.
Hmm.
Oo.
Papa baby.
Naalala ko nga pala si Andres ay hindi nagpapasubo sa iban.
Hindi.
Mm, ngayon nga lang, ngayon ko lang din naalala dad.
Hindi nagpapasubo kasi isang taon mahigit at saka yung ganito.
Hindi ma, di bakit dati, ay, hindi malalason ito.
<laughs>
Mm.
Pag hindi ang mami ang magsusubo eh.
Oo.
Aba.
Mm.
Meron tayong pa best in coke.
Ba?
Hmm?
Wow! Bo?
May yellow ba tayo, Daddy?
Kaya pala nagpada, kaya pala dumaan si mami sa seven eleven.
Hmm.
Ay, saan kinakain yung iyong mga ano?
Ano ano, si Pacquiao.
Kanya-kanya. Ah.
Okay.
Ah, oo.
Pero pinapamerienda naman ni Daddy.
Napadama ko.
Kaya masarap.
Hmm.
Kaya nga doon ka kasi dire-diretso na doon sa Paming, hindi na kata.
Eat more my boy.
Ito po ay biglaan. Biglaan ng
Yeah.
Mm.
Bigla ang gala.
gala.
Bigla nag-selfie si Dongie, nasa Canlubang na.
Mm.
Hmm.
<laughs>
Saka, ay malapit na yan dito.
Kasi nga wala kaming plan pumunta rito. Sabi ko parang malayo pa, iniisip ko malayo.
Mm.
Sinearch namin thirty minutes. Sabi ko, laban na natin at napakalapit lang naman pala.
Mm. Ang bilis niyo lang pati.
Mm.
Sabi ko,
Wag lang ay Friday at maraming naakyat.
Mm. Ngayon na may Tuesday.
Mm.
sabi ko kay Kuya Ervin, ay tingnan natin sa kuwan. Pag isang oras pang mahigit ay huwag na at malayo.
Mm.
Pagka ano yung thirty minutes.
Aba, ay thirty minutes.
Dapat si Meboy hindi nakain.
Mamaya papakainin ko.
What do you want?
Naninibago sa beef.
Mm.
Ano bagang favorite yan? Chicken.
Mm. Chicken, gulay, ganun.
Ay, stop.
Isda.
Mag-i-stop na kayo doon, kana doon, eh, sa kuwan.
May na sabi ninyo, di aga pa namin para
Abay, oo. Para
Mm.
doon na ang lunch.
saktong tanghali.
Usually pa naman kami aalis dito. Tapos ay maglalansay sa daan, yung magdadrive. Pero aba mami, katapalay tipid din.
<chuckles>
<laughs> Makakatipid din na eh.
<laughs> Kakatipid din kata sa twenty-nine. Doon na ang parada.
Mm.
<laughs>
Oh, nakita na naman ang ngiti na yan.
Mm-mm.
Ano ba yun may tawawi?
Bobby. Ah.
Yan talaga yung friendly in real life.
Huwag mo lang kakalungin. <laughs> Maya may mangingilala na.
Tito, tita,
Mm.
<laughs>
are you happy?
Kapal na ang hair niya. Malapit na yan mag one year.
Two months na lang.
Mm-mm. Doon kayo mag-celebrate sa Quezon.
Baka.
Two months na lang ay one week na. Ah, one, one year na si Bobby.
Ang nag-iisang August.
Yan ang nag-isang August and
<laughs>
Mm.
ano.
Nagme-meeting nga pala tayo sa kasal ni nanay at ano.
Ang nag-iisang August ng Team Hitik.
Mm.
At si Bobby.
<laughs>
<laughs>
You're the youngest member now.
Mm, kapal yun. Mm.
Kuya. Kuya, eat. There. Rice. Okay, give me. Give me this one. Give mama. Naipon na.
Ah, kaya pala ayaw niya, nahiya siyang iluwa.
Ah, ah. Okay.
Sarap ang luto ni Ate Janet. Pwede mong, sabi nga ni Kuya Watay, ano dito, yung deserve mo ang second, uh, ano. <laughs> Oo.
I-send mo ang
Namiss ko yung tinuto mo. Sayang pala. Yun ang tinitingnan ko sa vlog pala ni ate, yung tinuto ng tito.
Aba, masarap.
Consistent.
Yes.
Sold out naman.
Mm-mm. Hindi niya lang gusto ni tatay.
deserve ang part two.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs>
Galing naman ng Bobby namin na ano.
Magpa-part two sa Quezon. <laughs>
Mm. Patay mga alauna doon, at lumipad na.
Hmm?
Oh, kainitan.
Hmm, kaya, ay, ako yung ina yung Sunday.
Dadaan pa kami ng Pagsanghan.
Ah, may dadaanan pa kayo.
L Sa L T O Pagsanghan, yung papel.
Pero mga two thirty naroon na kata.
Oo.
Ng L T O.
Mm.
Ah.
Ay, baka pala hindi han eh.
Eh, ba't di pa dito yung malapit ah?
Ay, dun nag-ano si...
Ay, hindi. Doon yung ano, doon siya nagpa-process.
Mm.
May, ah, may ano na kayo doon, may kakilala na sa pagsanghan, no.
May L T O doon naman sa ano, sa may, sa pila. Oo.
Doon ay maagang magsara doon eh. Dapat ay i-text mo na kung may number ka, nadadaan kayo.
Hindi siya magpa-process.
Meron na ng kuwan.
Kahit magsara ay hawak niya.
Mm.
Ah.
Pwede namin i-pick up sa bahay.
Dadaanan na lang namin.
Ah, parang collection na lang, ganun.
Oo.
At doon ay dati nga ako magpaparehistro ng sasakyan.
Kain pa.
Parang may number lang sila.
Saan?
Halimbawa ay fifty, fifty tao lang.
Mm. Oo, may limit lang.
Pagka <laughs> ano ka na, bukas ka na.
Saan iyon? Sa pila, dada?
Sa Pagsanjan.
Mm. Kain pa, tita.
Sakop na yun ng Pagsanjan.
Kain pa.
Busog na.
<laughs>
Nakadamak na ako.
Hmm, daig na ito si Kuya sa kainan pala.
Mm. Bukod pa sa kanyang tinuturo-turo dyan.
Kain-kain po si Bobby. Sinusubuan ni Kuya, ni Tito.
Tito.
Mm.
Abay, nasa na si T-Rex?
<laughs>
Si Andres, T-Rex.
Or sorry, T-Rex.
Eat more.
Samantalang si Andres ay noon ay ganay anay.
Hindi mo mapapakain.
Hindi nakain.
Mm-mm. Pag hindi yung mami ang magsusubo eh.
Mm-mm. Hanggang ngayon.
Oo, oh, may pagtawa pa.
Bobby happy. <laughs>
<laughs> Grabe.
Oo.
Smiling face naman.
Nakakasar yung ngiti naman ay anay, nakakagigil.
<laughs>
Ah.
Baka tayo, baka tayo natatandaan ni Bobby.
Yes, your T-Rex. Mga boses-boses.
Mm, maalala ni Bobby. Bobby!
Mm-hmm.
Bobby!
Kakain na kapag
Bobby happy? Ha?
<laughs>
Bobby happy?
Ah, eight rice na. Ah, kay
Happy!
Ano daw pangalan na yan?
<laughs>
T-Rex.
T-Rex.
Ah, yun yung binabanggit niya kanina, hindi daw dinosaur.
Pwede ba itong gamitin na?
Yun ang kanyang...
Ito ba, mami, pinarepair mo? Oh, ito lang yan.
Hindi ito yung pinag-inuman ko kaya ito kinuha ko.
Mm-hmm.
Eat more, bro. Ayan. Oh, baby, ito na. Mm-hmm. Punta na ikaw sa Quezon.
<laughs> Mami namin! Slowly lang daw.
Ay, ehem.
Okay, drink water. Mm.
Isesend ko pala kay Sir. Sa inyo, saktong piyesta. Ay,
Ha, ba?
Mm-hmm.
doon na magtanghalian kayo.
Doon na, oo.
Kumbaga, oh, kumbaga kahit ikinagugutom ng sa part ng pami.
Aga, aga pa namin. Aba, oh, mami, aba, isang oras na
<laughs>
Isang oras na lang, ano ito.
lang, ato eh.
Oo.
Yan, kay Mamiesta, Bobby, ha?
<laughs>
<laughs> Makain si Bobby. Sesend ko lang.
Palis na daw po mga Tita Dongi.
Uh-oh.
Bobby! Ayi!
Hindi na naman si Ayi.
Bye-bye na, Bobby.
Pe-prepare na ang Tito Becca.
Uwi na po kami.
Kiss na sa tito.
At nakain na din po si Mama Sonia.
Tito is going home. Doon, Ate Mahal home.
Yes, may lamok. Hindi yata na.
Ate Mahal home.
Bye na.
Oh, sasama na si Ayi kay Tito Becca.
Sasama ikaw sa akin? You're going to, ano? To go with me?
Ate Mahal?
No.
<laughs>
No.
Ma.
Doon ulit kami dalawa.
Nagwe-waste na ang tito.
Thank you. Salamat sa napakasarap na uh, walang halong biro.
<laughs> Hindi scripted.
Hindi scripted.
Hindi scripted.
<laughs>
Oo. Actually, kumbaga, alam mo iyon, kumbaga, halimbawa, pag kumain ka, ay masasabi mo, ay, magtitira ako para sa, halimbawa, parang pang stop over para kumain ulit. Pero hindi eh. Kumbaga, eh, oo, sa, sa sarap ay, kumbaga, panghanggang hapon na.
Diretso na kayo.
At deserve mo ang part two hanggang part three.
<laughs>
<laughs>
Thank you, ate.
Ah, thank you. Ingat kayo.
Uwi na kami. Opo. Bye-bye, Bobby.
Say bye-bye.
Kuya White, palis na kami.
Ah.
Nanay Sonia, palis na po.
God bless.
Opo.
Saktong alauna na nga.
Ay, alauna na agad.
Mm.
Bilis lang.
Oo, time flies so fast.
<laughs>
Bye-bye! <laughs> Malungkot na siya.
Bye-bye.
Don't you worry, on Sunday narito na.
Yup, sad na si Andres. Sad na po si Andres. Si Andres ay mahilig.
Malungkot na.
Palis na ang mga tito. At sila po ay pauwi na sa probinsya. Ito ay break-in din ni Red, ni Click, yung pong motor ni Nherly. First time makarating sa medyo malayong lugar. Ingat kayo. Bye-bye. God bless.
Bye-bye, Ay. Thank you.
Tito.
Tito!
Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. First John four to seven N I V.